Hello mga Lodi, magandang araw sa inyong lahat. So ngayon mga Lodi, may bisita tayo mga Lodi, galing pa sa ibang lungsod, sa lungsod ng Mabini. Sila po ay naghahanap ng sisiw ng itik. So kaya pumunta sila dito para makita nila yung ating itikan. So ipapakita po natin mga Lodi dahil order sila ng 100 heads na itik. So ayan, papunta na kami sa loob ng ating maliit na farm mga Lodi. So bago ang lahat, shout out muna tayo sa ating mga subscribers, no? Renier Rodriguez Quezon, ng kumpare ko, at saka si Waskin Brownlee, at saka si John Mark Zaga Caban. Okay, ito palang ating mga bisita ngayon mga Lodi ay si Sir Eroy, no? From Mabini, Bohol. So ayan, pinakita ko sa kanila yung ating area. Diyan lang sila tumingin. Nag-video sila para sa kanyang mga magulang, para sa kanyang ina. So ayan mga Lodi. Yan yung